1. Paco Park Cemetery, Manila. Kwento, ang babaeng nakaputi sa kumbento. May security guard daw noong 2010 na nagroronda sa gabi sa paligid ng Paco Park. Sa may dating chapel, may nakita parang madre na nakatayo sa altar. Tinawag niya, pero hindi kumibo. Nang lapitan niya, bigla itong nawala sa harapan niya. Kinabukasan, nalaman niya sa pari roon na matagal nang namatay ang madre na yun noong panahon ng digmaan. At simula raw noon, palagi siyang nagpapakita sa mga gabi ng Huwebes. 2. Nagcarlan Underground Cemetery, Laguna. Kwento, ang tunnel ng mga lihim. May isang grupo ng estudyante ang bumisita para sa project. Isa sa kanila, si Mario, bumaba sa underground tunnel kahit bawal. Sa ilalim, may narinig siyang iyak ng bata. Sinundan niya ito hanggang sa madilim na sulok ng pader, at biglang may malamig na kamay ang humawak sa kanyang batok. Nawalan siya ng malay. Nang magising, nasa itaas na siya at hindi na nagsalita pa. Hanggang ngayon, hindi na siya bumalik kahit kailan sa sementeryo. 3. San Joaquin Cemetery, Iloilo. Kwento, ang orasyon sa hating gabi. Isang mangkukulam raw ang inilibing sa sementeryong ito noong 1960s. Ayon sa matatanda, tuwing gabi ng Biyernes Santo, may naririnig na parang bulong ng orasyon sa bandang lumang crypt.
May ilang residente na sinubukang mag-record ng tunog, pero nawawala ang files kinabukasan. Isang vlogger ang muntik nang hindi makauwi matapos may aninong humabol sa kanya habang kumukuha ng video. 4. La Loma Cemetery, Caloocan. Kwento, ang sundalong walang mukha. Noong panahon ng Hapon, maraming sundalong Pilipino ang inilibing dito. Ayon sa isang gravedigger, may isang sundalong kaluluwa na palaging lumalakad tuwing 2:00 ng madaling araw, ngunit wala itong mukha. Parang apoy lang ang hugis ng ulo. Nakita ito mismo ng gravedigger noong 2008, at mula noon, hindi na siya nagpapa-duty sa gabi kahit triple ang bayad.